Nagpalabas ng satanic ritual si Lady Gaga sa telebisyon ng live. Ano nga ba ang nangyari? Naging controversial ngayon ang ginawa ni Lady Gaga sa isang palabas sa telebisyon. Sinasabi kasi na nagkaroon ng live satanic ritual sa isang palabas sa Amerika na tinatawag na Saturday Night Live. Nagkaroon ng isang skit sa palabas na tinatawag na Birthday at the Friendlies. Makikita sa palabas na mayroong magkakasamang mga magkakaibigan na nakaupo doon sa lamesa at meron doong birthday celebration. Ngayon habang nakaupo sila doon, meron silang pinalabas na demonyo na tinatawag na Lamashtu. Makikita rin dito na meron pang ilang mga demonyo na nakapaligid sa kanila. Pagkatapos binigay ni Lady Gaga sa babae yung isang cup na sinasabi yun daw ang dugo ni Lamashtu. Ipinainom ito doon sa babae. Ngayon si Lamashtu, isa po siyang babaeng demonyo na may ulo ng leon, may ngipin ng donkey, yung katawan niya po ay punong-puno ng buhok at siya rin po ay merong mga mahahabang kuko. Ayon sa Mesopotamian mythology, itong si Lamashtu ang pinaka nakakatakot at isa sa pinakamasamang babaeng demonyo. Ayon din po sa alamat, siya po ay anak ng Diyos ng himpapawid na si Anu. Sinasabi rin po na siya ay nagnanakaw ng mga bagong panganak na sanggol at siya po ay umiinom ng mga dugo. Sinasabi rin po na yung demonyo na ito, ito rin daw yung may dahilan kung bakit binabangungot yung mga tao kapag sila ay nakakatulog. So itong demonyo po na ito, talagang ito ay masama at talagang ito ay kinakatakutan. Sinasabi rin na meron ding demonyo doon na tinatawag na Pazuzu. Siya rin po ay galing sa isang Mesopotamian mythology. Meron din po siyang sungay at yung mukha niya ay mabuhok. May pakpak din po siya at may buntot na parang scorpion. Sinasabi na siya naman daw yung may dahilan kung bakit merong taggutom, malakas na hangin at salot sa iba't ibang parte ng mundo. Si Pazuzu naman po ay anak ni Hanbi. Siya po ang hari ng underworld demons. So bukod po dyan, makikita rin natin na mayroong mga nakapaligid ding mga demonyo na nakasuot ng pulang balabal. So sila po yung nagpalabas sa iba pang mga demonyo. Ngayon, isang dahilan kung bakit po ginawa ni Lady Gaga yung skit na yon ay para i-promote yung kanyang bagong kanta na tinatawag na Abracadabra. Ngayon, salitang abracadabra para po sa ilan, ito ay parang normal lang na ginagamit na salita doon sa mga magic show. Pero mga kapatid, meron po itong mas malalim na kahulugan. Sa ancient Aramaic, ang original meaning po ng abracadabra ay I create as I speak. So madalas ginagamit po yung salita na ito ng mga mangkukulam. At madalas ginagamit po yung mga salita na ito para po sa mga makamundong paniniwala. Na yun nga po, wala naman sa kalooban ng Diyos. Kasi may mga naniniwala po ngayon sa ating mundo na kung ano yung sinabi ko, makukuha ko. Kung ano yung pinaniniwalaan ko, ma-attract ko yun at makukuha ko siya. So yun po yung parang konsepto ng abracadabra. So yun po ay hindi kalooban ng Diyos. Yan po ay konsepto ni Satanas. Kasi nga po, imbis na sa Diyos tayo magtiwala, mas nagtitiwala tayo sa paniniwala natin o sa mga sinasabi natin. Hindi po doon sa salita ng Diyos. At yun nga po, ginagamit yung word na abracadabra kasi nga po yun yung nagsasabi na merong kapangyarihan kapag ginagamit yung salita na yan. Which is wala naman pong sinasabi yung Bible patungkol po doon. So ibig sabihin yung salitang abracadabra na yun nga isa sa kanta ni Lady Gaga, ito po ay may sa demonyo. Ngayon, di lang po yan yung naging controversial na ginawa ni Lady Gaga doon po sa kanyang career.
Kung titignan po natin yung career niya, makikita natin na marami na siyang mga performance o mga palabas na may mga sa demonyo. At kung makikita rin natin sa mga concert niya, talagang hindi magaganda yung mga pinapakita niya, kahit sa mga music video na pinapalabas. Makikita rin po natin sa bawat mga costume na ginagawa niya, ito ay napaka-weirdo. Masasabi po natin yung mga sinusuot niya, maaaring ito ay nakakatakot at yung iba hindi mo maipaliwanag. Ayun nga, parang merong something doon sa mga ginagawa niya. Marami rin po siyang mga kanta na sinasabi ng mga tao na may sa demonyo. Kasi may ilang mga lyrics po doon sinasabi, maaaring yun ay ritual para po sa demonyo. At may mga kanta po siya na nagka-cast ng spell para maraming mga tao ang maapektuhan ng kanta niya. At ganoon din po sa mga concert niya at sa mga palabas. Nagka-cast daw po siya ng spell para impluwensyahan yung mga taong nanunood sa kanya. Ngayon mga kapatid, malinaw na malinaw sa mga ginagawa ni Lady Gaga at sa mga sinasabi niya, kahit sa mga kanta niya, ito ay may sa demonyo. Kaya sasabihin ko na po sa inyo na umiwas kayo sa kanyang mga kanta at sa kanyang mga performance, kahit po sa mga concert niya. Hindi po yan makakatulong sa inyo. Bagkus yan pa po yung pwede magpahamak sa inyo at yan po yung mag-influence sa inyo sa mga witchcraft o sa mga mangkukulam. Tandaan nyo po na merong epekto sa inyo yung mga napapakinggan ninyong music at yung mga pinapanood nyo. Dahil pwede po talagang kumilos si Satan sa mga bagay na yan. Alam naman natin na sa mundo na ito, merong dalawang kapangyarihan. Yan po yung kapangyarihan ng Diyos at kapangyarihan ng mga demonyo. So si Satan po, gagamitin niya yung kapangyarihan niya para maraming tao ang mapahamak. So gagamitin niya po yung music kasi nga magaling siya dyan. Galing po siya dyan. Siya kasi ay worship leader nung siya ay nasa langit pa. Nung siya ay anghel pa. So dati ginagamit niya yung musika para purihin ang Diyos. Pero ngayon, ginagamit niya yung musika para parangalan ang sarili niya at dalhin ng mga tao sa kapahamakan. Kaya mga kapatid, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na mag-ingat kayo sa mga pinapakinggan nyo ng mga music. Kasi pwedeng marinig nyo dyan si Satan. Pwedeng yan ay galing kay Satan. At isa na nga po dyan, yung mga kanta po ni Lady Gaga na alam naman natin at madidiscern naman natin, ito ay hindi sa kalooban ng Diyos. Kaya kung may mga bagay o mga gamit kayo na related kay Satan, itapon nyo na po yan or alisin nyo na sa bahay nyo yan. Dahil dadalhin po kayo niyan sa kapahamakan at ilalayo kayo niyan sa ating Diyos. At kahit sa musika, kung alam nyo na yan ay may sa demonyo, yan po ay itapon nyo na. Dahil hindi po yan makakatulong sa inyong buhay pananampalataya. Ito nga yung sinasabi sa Acts chapter 19 verse 19. Marami sa mga dating gumagamit ng mahika ang nagtipon ng kanilang mga aklat at sinunog ang mga ito sa harap ng madla. Sa kabuuan, ang halaga ng mga ito ay umabot ng 50,000 salaping pilak. So sa panahon natin ngayon, bukod sa social media, noon pa man itong si Satan, pumapasok na po siya sa musika. Ginagamit niya yan para maraming mga tao ang mapahamak. Kaya umiwas po tayo dyan. Umiwas na po tayo sa mga kanta na makamundo o makasanlibutan. Kasi minsan di mo alam na yung kinakanta mo o yung pinapakinggan mo, ito pala ay kay Satanas. Kaya dapat di po tayo basta-basta nakikinig o kumakanta ng mga kanta, lalo na kung ito ay galing sa mundo. Tandaan niyo po mga kapatid, madalas yung mga kantang may sa demonyo, hindi po yan pangit pakinggan. Sa totoo lang, maganda sa pandinig at magaganda yung lyrics ng mga kanta na may sa demonyo. Kasi dyan ka lilinlangin ni Satan. Ipaparinig niya sa'yo, ipapakita niya sa'yo na maganda yung kanta. At yan, maaaring araw-araw mong kantahin o kaya man pakinggan. Pero hindi mo alam, kay Satan pala yan. Kasi nga ganyan si Satan, kahit sa itsura niya, mapanlinlang po siya, ipapakita niya maganda. Pero sa totoo lang, hindi po talaga maganda yung nasa likod nun. Ganon din po sa kanta. Papakita niya na maganda yung kanta, maganda yung melody, maganda yung lyrics. Pero mga kapatid, hindi natin alam, yun pala ay pwedeng pagsamba kay Satan. O kaya man, kanta para kay Satan. Kaya dapat mga kapatid, mapili po tayo sa mga kinakanta natin. Hanggat maaari, kantahin natin o pakinggan natin yung mga worship song, yung mga kanta na makalangit, kesa naman doon sa mga kanta na makasanlibutan. So nakita po natin mga kapatid na merong kapangyarihan itong si Satan. Pero mga kapatid, sasabihin ko po sa inyo, hindi nyo dapat katakutan yung kapangyarihan ni Satan. Dahil tandaan nyo po, mas malakas yung kapangyarihan na nasa atin. At yun po yung kapangyarihan ng banal na espiritu. Wala pong magagawa yung kaaway sa buhay natin. Basta manatili tayo sa ating Diyos at magtiwala lang tayo sa ating Diyos. Mas malakas po tayo sa mga kaaway natin. Sabi nga po sa 1 John chapter 4 verse 4, mga anak, kayo nga'y sa Diyos at napagtagumpayan ninyo ang mga huwad na propeta, sapagkat ang espiritong nasa inyo ay mas makapangyarihan kaysa sa espiritong nasa mga makasanlibutan. So mga kapatid, huwag po natin suportahan o umiwas tayo sa mga kanta ng mga artist na alam nating may sa demonyo. Tulad na lamang po ng nakita natin ngayon, yung ginawa ni Lady Gaga. Malinaw po na yan ay layo sa kalooban ng Diyos. Yan po ay gawa ni Satanas. Yan po ay sa mundo. At kitang-kita na po yan sa panahon natin ngayon. Hindi na po nagtatago ngayon yung mga kampo ni Satan o yung mga ginagawa para kay Satan. Makikita po natin kahit sa panahon natin ngayon, kahit sa live television, bagamat yung iba sinasabi nila ito ay skit lamang or comedy, pero mga kapatid, pagpapakita yan na si Satan ay kumikilos na po sa ating mundo. Nagpaparamdam na siya kasi malapit na magpakilala yung Antikristo na galing sa kanya. Kaya lumalabas na po sa television or sa internet, ito pong si Satan. Unti-unti na po pinapakita niya sa atin kung ano nga ba o sino siya. So mga kapatid, ang mga demonyo, totoo yan. At dapat mag-ingat tayo kasi nasa paligid lamang po natin sila. Maging alerto tayo sa bawat kilos ni Satan at huwag po tayo magpapatalo sa kung ano mang mga gagawin niya sa buhay natin. Mag-focus lamang po tayo sa mga bagay na makalangit, huwag po sa mga bagay na makamundo. Malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo, kaya maghanda na po tayo. Sa pagpaparamdam ni Satan sa iba't ibang paraan ngayon, nawa nga yan po ay magpaalala sa atin na konting panahon na lang, darating na yung matagal na nating hinihintay, yan po yung pagbabalik ng ating Panginoong Kristo.